Yan. Yan ang mga putok na kung saan. Sample lang yan. Nandito ako sa loob. At ito ang aming trabaho dito. Ito ang aming destino rito, hindi pa pwedeng pasukin. Kaya hinihintay ko pa na matanggal yung mga usok sa ilalim. Ayan. Bali, dito sa trabahong ito, biyaya lang ng Diyos dahil hindi mo naman nakikita yung bunga ng pinaghihirapan hanggang mayroon kang maipuro na ginto, saka mo masabi na mayroon ka ng pakinabang doon sa iyong pinagpaguran. Kaya ito, tiis-tiis lang at kakibat ang pananalangin. Ayan. Madilim pa siya, hindi pa pwedeng pasukin. So maya-maya pa naman siguro pasukin ang lugar na ito. Maraming salamat po.